Ngayon, pag-aralan natin ang mga salita ng katotohanan ng Diyos na nasusulat sa Biblia, sa sermon na may titulong, Ang Nakikitang Mundo at Ang Di Nakikitang Mundo. Tingnan natin ang Colossians chapter 3 verse 1. Kung kayo nga'y muling binuhay na kasama ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nasa itaas na kinaroroonan ni Kristo na nakaupo sa kanan ng Diyos. Ituon ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa ibabaw ng lupa, sapagkat na namatay na at ang inyong buhay ay natatagong kasama ni Kristo sa Diyos. Nakikita ang mga salitang ibinigay dito, mauunawaan natin na tayong mga banal ng Diyos na muling binuhay na kasama ni Kristo, ay dapat na ito ng ating mga puso sa mga bagay na nasa itaas, dapat na maging ganito ang ating buhay pananampalataya. Kung hindi natin itutuon ng ating mga pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, patuloy nating iisipin ng mga bagay na nasa ibabaw ng lupa, at sa huli, mawawala sa ating paningin ang mga bagay na walang hanggan ng di mundo. Kaya tinuturuan tayo ng Diyos na itutuon ng ating mga puso at pag-iisip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nakikita lang sa lupang ito. Dapat na magawa nating unahin ang mga bagay ng di nakikitang mundo. Halimbawa, kung ang isang tao ay nasangkot sa pakikipag-away, mauunawaan natin na may tiyak na may dahilan sa di nakikitang mundo. Sa likod ng nakikitang resulta, ang damdamin na pagkapuot, isang di elemento, ay una ng umiral sa puso ng taong yun. Gayun din, ang mga bagay sa espiritwal na kaharian ay unang nagaganap sa espiritwal na mundo at pagkatapos, ang mga resulta ay mahahayag sa pisikal na mundo. Totoo ito kahit pag tinignan natin ang mga bunga ng isang puno. Ang bunga ng isang puno, bago lumitaw bilang isang nahahawakang resulta, ay dunot ng mga gawa nang dinakikitang mga ugat nito. Pag ang mga ugat ay sumisipsip ng mga sustansya, at pagkatapos ay ipinapamahagi ang mga sustansyang ito hanggang sa mga dulo ng mga sanga sa pamamagitan ng dagda, hindi ba't iyon ay kung kailan ay isilang na isilang wakas ang bunga sa dulo ng mga sanga? Gayunman, madalas tayong tumitingin lang sa bunga na siyang nakikitang resulta at nabibigo tayong makaintindi sa kahalagahan ng papel ng dinakikitang ugat o ng papel na ginagampanan ng dinakikitang mundo. Para makamit ang magagandang resulta, dapat muna nating maintindihan ang dinakikitang mundo at magkaroon ng pananampalataya para makita ito.